May business idea ka ba? O gusto mo malaman kung magiging effective ang plano mo? Sa video na ito, tuturuan kita kung paano gumawa ng SWOT analysis step by step na madaling sundan at pwedeng gamitin sa negosyo, school project o kahit sa personal goals. Ang SWOT ay acronym ng Strengths, Weaknesses, Opportunities, at Threats. Isa ito sa pinaka-epektibong paraan para maintindihan ang estado ng isang negosyo o idea. Importante ang SWOT dahil nagbibigay ito ng klarong direksyon. Nakakatulong ito sa pagdesisyon, pag-prioritize ng resources, at pag-iwas sa mga posibleng problema bago pa ito mangyari. Step 1. Gumawa ng SWOT table. Hatiin sa apat na bahagi. Pwedeng gawin sa papel, Canva, o Excel. Step 2. Sagutin ang mga tanong para sa bawat bahagi. Para sa strengths, ano ang ginagawa mong mahusay? Sa weaknesses, anong bagay ang kailangan pang ayusin? Sa opportunities, may bagong trend ba na pwedeng pasukin? At sa threats, may kompetensya o risk ba na dapat bantayan? Halimbawa, may milk tea business ka. Strength mo, masarap at affordable. Weakness, wala kang delivery service. Opportunity, madaming estudyante sa area. Threat, may bagong branch ng sikat na brand sa tapat mo. Gamit ang SWOT, makakagawa ka ng plano tulad ng magpa-delivery, mag-offer ng student promo, o magpa-taste test. Step 3. Gamitin ang SWOT para gumawa ng plano. Palakasin ang lakas mo. Ayusin ang kahinaan. Samantalahin ang oportunidad. At iwasan o ihanda ang sarili sa banta. Simple lang ang SWOT, pero napaka-epektibo. Subukan mong gawin ito ngayon at i-comment mo kung gusto mong padalhan kita ng free SWOT template. Don't forget to like, share, and subscribe para sa mas maraming practical business tips.